Good afternoon mga guys, idol. Dahil maulan ngayon, yung panahon, magtatanim tayo ng ano natin na kamote. Ayan. Yung kamote na aking dala. Tatanim ko dyan dito sa taniman natin. Ito. Ayan. Mga taniman natin. Pero bago yan, kasama-kasama ko si Dakling. Si Dakling oh. Dakling. Dadalhin ko dito sa kanyang kaibigan sa kwan, dito sa kaibigan niyang pato. Yes. Ayan, lakas ng ulan, oh. Ulan. Madami. Uy, dito yung kaibigan ni Dakling. Ayan. Ito tayo, Dakling. Ayan, oh. Dalhin ko si Dakling dito. Yes, Dakling, dito ka. Yeah. Dakling. Ngayon, naghihintay na ang iyong partner. Dakling. Dakling. Tanggalin dito ka na. Ikaw ibigay na kita dito, ha? Iwan kita dito, Dakling, ha? Dakling. Yan. Ayan. Ito na si Dakling. Diyan ka muna, Dakling, ha? Yes, Dakling, diyan ka lang muna. Bye-bye, Dakling. Magtatanim muna tayo. Nadali na si Dakling. Ayan, si Dakling ko. Ano na, Dakling. Diyan ka lang, Dakling, ha? Napaparami ka, Dakling. Ikaw maliliit pa eh. Hindi ka pa pwede. Dali na talaga si Dakling. Marami si Dakling dito. Yes, umulan, no? Mataba na yung tanim dito. Dahil umulan, magtatanim tayo ng kamote. Ito ang kamote. Tanim natin dito. Taba na. Yan ang ulan, no? Itanim natin yung kamote. Dito lang banda. Ito. Taba na yung gabi. Gabi. Dito ko lang itatanim yung kamote. Hanap lang dito. Magbungkal lang tayo ng lupa.
Ayan, para itanim yung kamote. Ito lang. Tapos, tanim natin yung kamote dito. Bungkal-bungkal lang tayo. Ang taba na. Taba na ng okra. Ayan oh. Dilig yan oh. Itong kamote na to. Tanim tayo. Dito lang ha. Ayan oh. Tipsok lang natin ito. Kamote. Tipsok lang yan. Matubo. Magtanim ay di biro. Maghapon na kayo ko. Maghapon na kayo ko. Ayan, kamote. Ayan o. Okay na yan. Yan, taba na nila. Taba na ng mga, ayan o. Taba na mga gulayan. Sitaw natin. Ayan, taba na. Shout out pala sa ating mga kaibigan dyan, kay sa Canada, kay Boss Rinaldo Palma, Black Sea Lions, kay Idol Coliosos Spartacus, kay Boss Ronel Anico, Gabs Pitilo, Gabs Tino, Jason Pitilo, Idol Coliosos Spartacus, kay Noborn, Boss Noborn, shout out. Mga tanim natin dito guys, taba na. Ito lang, taba na yung mga tanim natin. Kay sa kaibigan natin dyan sa Germany, kay Eric. Dyan sa Mississippi, kay Ate Glinda, saka kay Sabana. Shout out. Shout out sa inyo. Love you very much. Thank you for watching and follow more.